Good morning mga kapatid. So kanina, kanina kanina lang binisita tayo ng may-ari ng motor na to gamit tong motor na to dito sa shop. So after niyang bumisita sa atin, after thirty minutes bumalik na tinutulak na, hindi na raw umandar. So ang ganda pa nung andar kanina. Chinek ko yung kanyang indicator. Ayan, wala namang alarm. Ngayon, nung tinadyakan ko, masyadong malambot yung kanyang kickstarter. So anong nangyari dito kapatid ay lost com. Kasi nung pinaandar ko siya through electric starter, eh halos lobat ito eh. Hindi gumana. So, ang nangyari, maaring nagkaroon ng problema yung kanyang cylinder head, yung valve, baka nasingitan ng carbon. So sa mga motor na may scooter or kahit na pampasada, kapag nangyari sa inyo yung ganito, ito muna yung una nyong gagawin. Tatanggalin nyo yung spark plug. So, tanggalin ko muna yung cover at para matanggal natin yung spark plug ha. O, ayan. So, pwede natin i-check kung may mga unusual na mga sensors na natanggal or mga wires. No, pero wala namang alarm, kaya hindi na tayo mag, maghahanap sa wirings. At napansin naman natin, napansin ko naman na medyo malambot na yung kanyang kickstarter. So, tatanggalin ko lang yung kanyang spark plug. Yan. Saan ba yung pantanggal ko rito? Okay. Tigas. Okay. So, pagkatapos niyang kapatid, ayan. Sabay yung ilaw nito. Wala pa. Papailawan ko muna. Hindi na pala natin mapailaw, no? Kukuha lang kayo kapatid ng used oil. O, ayan, used oil ang laman yan. Tapos may hose. Tututok nyo lang yan doon sa lagayan ng spark plug sa butas. Kailangan mapapunta nyo yung oil doon sa ibabaw ng chamber. Bahirap pa. Wala kasing ilaw eh. O, ayan. Dali lang. Okay. Yes kapatid, lalagyan natin ng, ng langis yung chamber natin. Okay. So estimate nyo lang kahit na mga mga fifty milliliters lang. Kunti lang, hindi naman kailangan masyadong marami. Tapos, mayroong tatadyak dito sa ating kickstarter. Tapos, mayroong magsasara dito sa ating spark plug. Naman, Gos. Patadyak. Ayan na. Tatakloban nyo ng daliri, pero ipapatay nyo muna yung susi, baka kayo'y makuryente. Ayan, tadyak.
Yun. Ayan na yung langis, oh, tum-, tumulo na. Hmm. Yan. Pero Gus, para mabilis, Gus.
Tatadyakan ko ikaw?
Hmm. Sige, lakas. Yun. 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 Sige, Gus. Tira, Gus.
Pag nagsahod ka, may bayad dito ah.
Oo. Yun. O, kapag naramdaman nyo na kapatid na lumalabas na yung compression sa inyo, sa daliri nyo, pwede nyo nang tanggalin yan. Ibig sabihin natanggal na ang carbon yan. Yung ibang oil niyan, pumunta na sa tambucho. Yung ibang oil naman nandito sa manifold, pero lalabas din yan mamaya. Pag pinandar natin, uusok yan. Okay, so kapag lumabas na sa daliri natin yung compression, pwede na natin tadyakan lang ng tadyakan gamit yung kickstarter, tapos palalabasin lang natin yung oil. Boss, makiraan dyan ha, baka ah, shoutout mo na. Baka matalsikan ka ng oil. Ayan. Kick lang ng kick kapatid. Tapos, kukuha ka ng pamunas. So, may pamunas tayo rito eh. Kailangan pa nating mapalabas kapatid yung mga natitira pa na oil doon dahil uusok pa ng matindi yan kapag ka hindi mo pinalabas. Gos, pasuyo Gos, tadyak ulit Gos.
Nakaw, yung tsinelas ko, sino kumuha? Ha?
Yan. Okay, bira.
Tadyak ikaw?
O, tadyak. Tadyak eh. Yan. Okay. Yan yan, Gos. Wala na sigurong oil yan. Okay, ngayon, balik natin yung kanyang lumang spark plug. Ayan. Saan na ba yung kickstarter? Ah, yung spark plug range. So, kaya nangyari yun kapatid na lumambot, eh, may natikal na carbon. Baka yung carbon nito ay marami ng deposit dito sa loob. Nung natanggal, umipit sa ating barbula. Yan. So, try natin paandarin. Pero sa una, medyo mahihirapan kang paandarin to dahil yung kanyang oil na, yung oil na nilagay natin, eh, pupunta pa sa spark plug yan. Testing natin muna kung tumigas na. Ayun, medyo tumigas na. Oh, umandar na nga. Hmm, umandar na. <laughs> So, ganyan ang mangyayari dyan kapatid, no? Ah, uusok talaga yan kasi yung oil na nilagay natin, iba-burn pa yon. Hmm. Tinitesting pa lang natin, umandar na.
So huwag kayong matakot kahit na lumabas yung maraming usok dahil yan yung nilagay natin na oil. So ibig sabihin tinanggal niya na yung, yung carbon na umipit sa barbula. Ayan. So papaandarin lang natin na papaandarin hanggang sa ubusin niya yung nilagay natin na oil. And then okay na to. Hindi mo na kailangang i-top overhaul yung motor. Ang kailangan mo lang ay konting diskarte. No, kapag tumatakbo, biglang namatay, nag-loose compression, nasangatan lang yung barbula mo ng carbon. Hindi mo kailangan ipa-overhaul yan. Ayan eh. So, ang lakas ng usok, oh. Kapag naubos yan, okay na yan. O, ito ha, lahat ng motor. O, kasi tinatanong ni Boss August na doon sa loob. Tinatanong niya kung sa X R M daw ay pwede rin yon. Sa lahat ng motor, pwede yun yung ginawa natin. Pero yung mga dati ng lost compression, yung umuusok na talaga, eh hindi na uubra yung kapatid. Piston ring na talaga ang may problema sa inyo. Pero yung tumatakbo kayo ng maganda, tapos biglang namatay, tapos nung tinadyakan nyo, ay malambot ang tadyakan, so ganun lang yung gagawin ninyo. Nat-, natanggalan lang ng carbon yon at umipit sa inyong barbula. T M X, C G, mga China, scooters, ah, mga X R M, lahat yan pare-parehas. Pwede mong gawin yung proseso na yon. Okay, sa pantisting, kung gaano kalakas ang usok. Shout out sa kumpare ko.